Doon sa iyong pagtakas, no, na iyong narration. At yung binigay niyo kaninang pangalan, doon to yung isang ah, tumulong sa inyo na, nag, na, na- nag-ayos ng iyong sasakyan na yate. Ang sabi mo kanina, nagalit ka pa, pinagalitan mo siya. Bakit nga pala kayo nagalit sa kanya?
Sen, hindi naman pong galit pero masama po yung loob ko po. Ah, for security reason po talaga, Sen, ayaw ko po siya i-discuss po sa public.
So, kung hindi naman nagalit, sumama loob niyo sa kanya. So, nak- ibig sabihin, kung kaya niyo siyang, kaya niyo sumama loob, kung medyo nagalit kayo sa kanya, may utang na loob ba siya sa inyo? Dahil may negosyo siya sa Bamban o may kinalaman siya sa mga pogo doon?
Ah, Sen, for my own security po, I refuse to answer that question po. Sorry po talaga.
Sa tungkol naman doon sa inyong pagtakas, tulad dito, isa lang, isang tao bang may-ari ng yate at ng taong nagbanta sa inyo?
Ah, Sen, wala po akong idea po doon sa mismong may-ari po ng yate po.
Itong may-ari ng yate, sa- kanina sabi mo, ah, pinagsalitaan mo siya, ah, muli tinatanong ko, na hindi kaya siya natakot na kaya ginawa niya na paraan na ikaw ay makatakas, na baka siya ay masangkot, ma-expose sa Senate hearing, kaya siya ay nag-initiate. Sabi mo kanina, ikaw ay tinakas, no? Hindi ikaw ang tumakas, ikaw ay ah, meron nag-initiate para ma-smuggle ka palabas ng Pilipinas. Hindi kaya tak- dahil takot siya na malaman ang kanyang pagkatao rito.
Ah, Sen, possible po. Pero for that question po, ah, for my own safety po, ayaw ko po siya i-discuss po sa public po.
Okay, ah, sige po. Ah, at least sinubukan po natin.